Hi crafters! Another day, another tutorial na naman. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung plastic na pambalot sa ating mga bouquet. Ang mga kailangan lang naman natin ay plastic cover, gunting, at tape. Pati pala ribbon. Kinuha ko na nga muna pala itong bouquet na natapos ko na at sinukat ko dun sa may plastic cover para naman saktong-sakto ang ating gagawin. Ginupit ko na nga yan, kita nyo naman, tapos pinagdikit ko lang, pinagdikit ko lang ha, hindi ko pinagpatong o ano. Tapos sinukat ko ulit yung bouquet, kung kasya na ba o sakto na ba. Tapos pag sakto na siya, pagdikit nyo yan. Kuha kayo ng tape para mapagdikit nyo yan. Yan, ipinatong ko dyan yung tape para hindi na matanggal yung ginawa kong pattern. Tapos dinikit ko nga muna yung una. Tapos dun sa huli, tas sa gitna. Tapos pagkatapos nyo maikabit lahat yung tatlo, kukuha kayo ng mahabang mahabang tape. Tapos yun yung didikit nyo sa pinakagitna. Yan, tulad ng ginawa ko dyan. Tapos kakat mo lang ulit. Tapos, tapos pagkatapos nun, kunin nyo yung dulo. Tapos itupin nyo ng ganyan. Maliit lang ha, yung sakto lang. Para lang mag mukhang square yung ating, ay rectangle yung ating gagawin plastic. Tapos yan, gumawa ko ng triangle dyan. Binaba ko yung isa. Tapos gumawa ko ng triangle doon sa both sides. Tapos kinabit, tinupi ko ulit doon. Tapos tetapan ko yan mga ante. Yan, pasensya na kayo sa background, marumi, gawa ng crafter talaga. Pagka mga crafter, madudumi ang paligid. Tapos yan, nag-tape na nga ako. Tinape ko pala yung ginawa ko muna ng triangle guys ha. Para hindi tayo magkamali, hindi tayo, hindi maluba yung gawa natin, matibay ganon. Yan, tapos tinupi ko lang ulit yung kalahati pa. Tapos itetape ulit natin para secure na secure. Pag na-tape nyo na yung taas, saka yan dyan sa may baba, kukuha ulit kayo ng mahabang tape, tapos i-aano nyo dyan sa may gitna, ite-tape nyo dyan sa may gitna. Make sure nyo na nasusundan nyo lahat ng ating tinuturo para naman hindi palpak ang gawa nyo. Ganyan, para kayong gumagawa ng pla ng paper bag. Alam nyo naman siguro gumawa ng paper bag, diba? Ganun lang din yun. Ang pinagkaiba lang talaga yung didikitan mo, yan, ang didikitan ng tape. Kasi yun, ibuka mo yung loob, ayan. O, kita nyo naman ang ganda, di ba? Pa, pa ano yung ginawa natin, pabuka. Tapos, pasok mo na dyan yung bouquet. Tapos, kuha ka ng ribbon, mga ante. Yung ginamit ko ribbon dito, eh, mga, yung two centimeters ba yan? Ewan ko, two centimeters or one inch ba yan?
Basta yun yun, alam nyo na yun, yung pinababalot din natin sa bouquet. Tapos eh, sinukat ko nga lang muna para alam na ba, para pantay-pantay yung gawa natin mga guys. Ang dami ko na sinasabi, matatapos na rin tong video. Ayan. Tapos sa pinainit ko muna yung glue, dyan ako natagalan mga ante kasi, kasi ang pangit kasi ng glue gun na nabili ko kasi pagka ano siya, di ba pag pinush mo siya, nakuha mo na yung glue, pag binaba mo, lalabas pa ulit siya ng maraming glue, nakakaasar. Kaya ayan, ganyan ginagawa ko. Tapos ginawa ko nga pala ulit sa ribbon, inano ko ng lighter para masil siya, para hindi magtastas. Diyos ko, alam niyo na yon. Pag natastas na nga natin siya, i-check nyo ulit yung glue. Ayan, hindi pa nga rin mainit, nakakabwisit. Pero pag mainit na yan, lalagyan nyo nga ulit yung... Tapos, itatansyahin nyo kung saan nyo ilalagay para maganda tignan ha. Kaya basta lagay, basta lagay. Yan. Tapos doon naman sa likod, ganun lang ulit, same process. Pagpantayin nyo yung bawat, bawat ribbon para hindi naman nakakahiya sa bibili. Gandaan nyo na din yung plastic te kasi dagdag benta rin yan. Ayan. Diba ano lang yan, ibebenta ko sana yung sixty, one hundred na siya kasi may plastic. O siya, yun lang. Bye-bye.